Lagay niyo from Vergily channel para ano. Para makakuha din siya ng ano. <chuckles> Para makakuha din siya ng pa-entry diyan. Pansit. Talaga namang ano 'to si Ace, eh, napaka Kaya hindi ka mabo-bored pagka siya yung ano, kasi galing niya magdala. Galing niya magdala ng ano, kaya hindi ka mabo-bored 'pag siya yung host. <chuckles> Oo. Yan, dami din nagka-crush niyan ni ano, ah. Ni Izumi. Kaya hindi ka magtaka dun sa sabihin niyang dami siyang anak.
Ah, oo, iba din ma-high blood. Minsan nga, hala baka masasak- yun bang minsan masakit siya magsalita. <laughs> Hindi na lang ako ano, kasi sabi ko baka magagalit na 'tong mga ano. <chuckles> Wala siyang pakundangan na magsalita. Alam naman din niya saan siya ano, eh, saan siya hanggang saan lang. Alam niyang hindi naman siya nag-ano na below the belt. Alam niyang biro lang naman yun. At alam niya yung mga taong matatanggap yung mga biro na gano'n, kasi matagal na nga niya yung kasama. So, kilala na talaga niya. Oo, magkunwari. Tsaka kilala na talaga niya yung mga ka-ano natin dito. Kung sino yung ah, makatanggap ng gano'ng biro na ano.